Tumagas sa dagat ang kargang molasses o syrup mula sa raw sugar ng M T Mary Queen of Charity sa Sagay, Negros Occidental. Dulot nito, nagkulay itim ang tubig sa paligid ng Sagay Feeder Port. Ang industrial molasses ay ginagamit bilang binding agent sa mga pabrika at minahan. Pinangdidikit naman ito sa mga industrial waste para hindi kumalat sa kapaligiran.
The Coast Guard District through the stations and substations in the area and the Marine Environmental Protection Group uh, immediately responded to the incident and also coordinated with relevant agencies to have a, a um, whole of, whole of nation approach.
Umaabot na sa tatlong daang metriko tonelada ng molasses ang ikinakarga ng pahintuin ang shore-to-ship operation ng barko para hanapin ang tagas. Sinusubukan pang kunin ng G M A Integrated News ang panig na may-ari ng barko. Sa gitna ng insidente, sinabi ng Philippine Coast Guard na wala namang masamang epekto sa kalikasan.